Hello guys! Uh, magandang magandang araw po sa inyong lahat. So, today's video guys ay magtuturo po ako kung paano ho gumawa ng isang lucky coins. So, dito guys ay itong mantra na to is old mantra na for open path of success. Ayan guys. So, ito po yung ituturo ko sa inyo. Kung pero meron po kayong ibang mantra na hawak, kagaya ho ng Stream Brazil, ayan yan, pwede po din po yun. Pero ito yung ituturo ko sa inyo guys, at uh, dahil ito naman ho, itong mantra na to ay galing ho sa akin. So ako, nag, ano ho ako dyan guys. So dito, kumuha kayo ng isang basong tubig. Ganito. Siguraduhin nyo guys na ang sikat ng araw ay mat, kumbaga maganda. Ayan, maganda yung sikat ng araw. Ayaw ng... And then, dito guys, um, kumuha kayo ng marker. Ayan. Itong mantra na to, isulat ninyo dito. Yan. Ayan guys. Uh, isulat muna ninyo siguro guys para ano, para to makita siya. Isulat muna ninyo siguro bago ninyo lagyan ng tubig kasi basa itong paligid niya, kalalagay ko ng tubig. So, bago ninyo lagyan ng tubig, isulat ninyo itong, itong mantra na to na Om Tat Sat, o meron kayong mga ibang mantra na hawak. Ayan. Kung ano yung ano kayo guys. And then ito, siguraduhin nyo ninyo ang paggawa nito ay yung sikat ng araw talagang mainit siya, mainit siya, hindi makulimlim. Kailangan talaga and kailangan po umaga. So, kailangan ho ninyo ng one hour or two hours siya guys. And then, kumuha kayo ng isang coins. Pag nasulat na po ninyo, ipalibot ninyo itong mantra na ganito o kahit anong mantra na hawak kayo, palibot ninyo dito. And then, kumuha kayo ng isang coins. Ilagay ninyo dito guys. And then, ito bilad ninyo ng isang oras. Pagkatapos ng isang oras, pagkatapos ng isang oras, iganito ninyo itong tubig na to. And then, banggitin ninyo ng twenty-one times. twenty-one times itong mantra na sinulat ninyo dito. Ayan, kung kaya po ipalibot ninyo dito twenty-one times or basta mas marami pa, mas okay po, mas marami, uh, mas okay po. So, ayan guys, uh, banggitin niyo ng paulit-ulit and then humiling kayo ng kumbaga oportunidad, bagong opportunity, bagong pagkakakitaan sa inyong buhay. Ayan, humingi kayo ng unexpected blessings, mga ganyan-ganyan. And then, kunin ninyo yung coins guys. Yung kunin ninyo yung coins, ayan.
Yung coins, huwag ninyong pupunasan. Yung coins, huwag ninyong pupunasan. Ibilad ninyo sa sinag ng araw ng one minute or two minutes, ganyan. Basta mainit na mainit na siya at tuyong-tuyo na siya, kunin ninyo. Ilagay ninyo sa wallet ninyo. Huwag ninyong gagastusin. Ayan, pwede ninyong balutin ng isang malinis na papel o ganitong papel na lalagyan mo din ng mantra. Ayan, ganyan, isulatan mo ng ganyan and then ibalot mo siya. Huwag mo siyang gagastusin within the whole year. Ayan guys, pagkatapos ng ano nito, within twenty twenty-three, ilang buwan naman na lang guys, eh, huwag ninyong papalitan na siya. Pan-, palitan na ninyo ito sa January. And then, pagkatapos nito guys, itong tubig, nasa sa inyo po yan kung gusto ninyong inumin o gusto ninyong ihalo sa panligo ninyo o gusto ninyong ilagay sa mga halaman. Make sure guys na yung halaman ay malago o kaya mga puno, sa ilalim ng puno, idilig ninyo doon kung ayaw ninyong inumin. Pero kung gusto ninyo guys, kung ayaw ninyong inumin, ilagay ninyo sa pampaligid ninyo or something na ihilamos ninyo itong tubig na to. So it's up to you guys kung ano. Pero itong coins na to guys, itong coins na, itong coins na to na ano, ilagay mo lang, kukunin mo diyan itong coins na to, ilagay mo lang diyan sa wallet mo and wag mong gagastusin, wag mong ano, as long as na kailangan mo pa ng pera. So itong mantra na linalagay mo, na linagay mo dito, make sure na babanggitin mo din siya daily. Ayan, yung, yung coins na to, wag, wag mo nang kailangang ilabas daily. Kasi rinitualan mo siya, rinitualan mo na siya, binigyan mo siya ng basbas, ah, lahat-lahat na ginawa mo, and then stay dyan and relax na din po. Yan, kung binabanggit mo itong mantra na to daily, and then okay po. Sinusulat mo itong mantra na daily na to, okay po. Ito yung tinuro, ito yung galing sa akin, tinuro ko guys. Um, kaya ito yung lalagay ko din dito and ito din po yung sinusulat ko daily. So, tip ko sa inyo guys, para kumbaga hirap ka na nga sa buhay tapos wala ka pang ginaganito, basher ka ba o mapanakit ka pang manalita, mga ganyan-ganyan. So iwasan ho natin yun guys para ho pasukin naman ho tayo ng blessing sa buhay. Maging masaya ho kayo sa success ng ibang tao. Para naman isang araw yung mga ibang tao, yung ano, sila naman ho ang masaya sa magiging success mo. And guys, so maraming salamat po sa inyong lahat. And iwas negative po. Iwas negative na lang ho tayo. Ayan, kumari, maging positive mindset ho tayo. Tuloy lang buhay, tuloy ang kayod. Ayan. Wala ho akong sinasabi dito guys na gumawa na lang kayo ng pampaswerte at wag na kayo magtrabaho. Wala po akong sinasabing ganun guys. Tuloy ang kayod, tuloy ang buhay. Kung marami kang diskarte, sipagan mo pa. Sipagan lang natin araw-araw. Balang araw, aayon din po sa atin ang sinasabi nilang financial freedom. So maraming salamat po sa inyong lahat guys, and please po like and share and follow. Mapagpalang araw po ng unang Martes po ngayon ng buwan. So positive, papasukin natin yung swerte guys.